Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo ni Mateo sa Bagong Tipan ay itinatala ang talaangkanan ni Jesus. Sa simula, sinasabi rito na si Jesus ay inapo ni Abraham at ni David at anak ni Jose. Pagkatapos ay sinabi rito na ipinaglihi si Jesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu at ipinanganak ng isang birhen. Ibig sabihin ay hindi siya anak ni Jose o inapo ni Abraham at ni David. Gayunman, iginigiit ng talaangkanan na iugnay si Jesus kay Jose. Pagkatapos, sinimulang itala ng talaangkanan ang proseso kung paano isinilang si Jesus. Sabi rito, si Jesus ay ipinaglihi sa pamamagitan ng banal na Espiritu, na siya ay ipinanganak ng isang birhen at hindi siya anak ni Jose. Pero sa talaangkanan, malinaw na nakasulat na si Jesus ay anak ni Jose. At dahil isinulat ang talaangkanan para kay Jesus, 42 henerasyon ang nakatala rito. Pagdating sa henerasyon ni Jose, dali-dali nitong sinabi na si Jose ang asawa ni Maria. Mga salita na nilayong patunayan na si Jesus ay inapo ni Abraham. Hindi ba pagsalungat ito? Ang talaangkanan ay malinaw na isinasaad ang kanununuan ni Jose. Malinaw na ito ang talaangkanan ni Jose. Pero iginigiit ni Mateo na ito ang talaangkanan ni Jesus. Hindi ba nito ikinakaila ang katunayang ipinaglihi si Jesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu? Sa makatuwid, ang talaangkanan bang sinabi ni Mateo ay hindi ideya ng tao? Nakakatawa ito. Sa ganitong paraan, alam mo na ang aklat na ito ay hindi lubusang nagmula sa banal na Espiritu. Marahil, may ilang tao na nag-aakala na kailangang may talaangkanan ang Diyos sa lupa. Kaya itinalaga nila si Jesus bilang ika-42 henerasyon ni Abraham. Talagang nakakatawa yan.
Matapos dumating sa lupa, paano nagkaroon ng talaangkanan ang Diyos? Kung sinasabi mong may talaangkanan ang Diyos, hindi ba niyo siya inihahanay sa mga nilalang ng Diyos? Sapagkat ang Diyos ay hindi nagmula sa lupa. Siya ang Panginoon ng sangnilikha, at bagamat siya ay may katawang tao, hindi magkatulad ang diwa niya at ng tao. Paano mo ihahanay ang Diyos na katulad ng uri ng nilalang ng Diyos? Si Abraham ay hindi maaaring kumatawan sa Diyos. Siya ang pakay ng gawain ni Jehovah ng panahong iyon. Isa lamang siyang tapat na lingkod na sinang-ayunan ni Jehovah at isa siya sa bayan ng Israel. Paano siya magiging ninuno ni Jesus? Sino ang sumulat ng talaangkanan ni Jesus? Si Jesus ba mismo ang sumulat niyon? Personal bang sinabi ni Jesus sa kanila na, "Isulat ang aking talaangkanan"? Itinala ito ni Mateo matapos ipako si Jesus sa krus. Sa panahong iyon, maraming nagawa si Jesus na hindi maunawaan ng kanyang mga disipulo, at hindi siya nagbigay ng anumang paliwanag. Nang makaalis na siya, sinimulang mangaral at gumawa ng mga disipulo sa lahat ng dako. At para sa kapakanan ng yugtong iyon ng gawain, sinimulan nilang isulat ang mga sulat at mga aklat ng Ebanghelyo. Ang mga aklat ng Ebanghelyo sa Bagong Tipan ay naitala 20 hanggang 30 taon matapos ipako sa krus si Jesus. Dati-rati, lumang tipan lang ang binabasa ng mga tao ng Israel. Ibig sabihin, sa simula ng kapanahunan ng biyaya, binasa ng mga tao ang lumang tipan. Lumitaw lamang ang bagong tipan sa kapanahunan ng biyaya. Walang umiral na bagong tipan nang isagawa ni Jesus ang kanyang gawain.
Itinala ito ng mga tao matapos siyang mabuhay muli at umakyat sa langit. Noon lamang nagkaroon ng apat na ebanghelyo, kung saan karagdagan ang mga sulat nina Pablo at Pedro, gayon din ang aklat ng pahayag. Makalipas ang mahigit 300 taon matapos umakyat si Jesus sa langit, mapiling tinipon ng mga sumunod na henerasyon ang mga dokumentong ito at saka lamang nagkaroon ng bagong tipan ang Biblia. Nagkaroon lang ng bagong tipan nang makumpleto ang gawaing ito. Wala ito dati. Natapos ng Diyos ang lahat ng gawaing iyon at sumulat si Pablo at ang iba pang mga apostol ng napakaraming sulat sa mga iglesia sa iba't ibang lugar. Pinagsama-sama ng mga taong sumunod sa kanila ang mga sulat nila at idinagdag ang pinakadakilang pangitaing itinala ni Juan sa isla ng Patmos, kung saan ipinropesiya ang gawain ng Diyos ng mga huling araw. Ginawa ng mga tao ang pagkakasunod-sunod na ito na iba kaysa mga pagbigkas sa ngayon. Ang nakatala ngayon ay ayon sa mga hakbang ng gawain ng Diyos. Ang pinagkakaabalahan ng mga tao ngayon ay ang gawaing personal na ginagawa ng Diyos at ang mga salitang personal niyang binigkas. Ikaw, ang sangkatauhan, ay hindi kailangang makialam. Ang mga salita na direktang nagmula sa Espiritu ay naisasaayos ng paisa-isang hakbang at naiiba sa pagsasaayos ng mga talaan ng tao. Masasabi na ang kanilang itinala ay ayon sa antas ng kanilang pinag-aralan at kakayahan ng tao. Ang kanilang itinala ay mga karanasan ng mga tao at bawat isa ay may sariling paraan ng pagtatala at pagkaalam. At bawat talaan ay naiiba. Kaya, kung sinasamba mo ang Biblia bilang Diyos, napakamangmang at napakahangal mo.
Bakit hindi mo hinahanap ang gawain ng Diyos sa ngayon? Gawain ng Diyos lamang ang makapagliligtas sa tao. Hindi maililigtas ng Biblia ang tao. Maaari lamang nilang basahin ito ng ilang libong taon at wala pa ring magiging pagbabago sa kanila kahit katiting. At kung sasambahin mo ang Biblia, hinding-hindi mo makakamtan ang gawain ng Banal na Espiritu.